So mga papi, pag naka-encounter kayo ng mga ganitong sasakyan na Mitsubishi Canter, naka-encounter na ba kayo ng preno na lumulubog kahit bagong palit ang wheel cylinder?
So buksan natin ang pinto at punta tayo dito sa brake pedal.
Yung preno, pag inapakan nyo, lubog hanggang flooring, kahit bagong palit yung wheel cylinder, ang gagawin nyo ay i-adjust nyo lang yung wheel cylinder adjuster doon sa gulong
Kahit na-bleed ng maayos ang preno, lubog pa rin.
hanggang flooring. So lumulubog lang itong pedal. Ang gagawin nyo lang mga papi, i-adjust nyo lang yung wheel cylinder sa likuran. So ituturo ko po sa inyo kung paano mag-adjust ng preno sa likuran.
So meron pa akong nagawang isang unit na Mitsubishi Canter. May tagas lahat ng wheel cylinder. Yung brake shoe basang-basa na ng brake fluid. So hindi ko na pinakita sa video kung paano magpalit ng wheel cylinder dahil madali lang naman to gawin. So ang importante yung adjustment ng mga preno. So nandito tayo sa likuran sa kanan na gulong. Kung paano mag-adjust, pasikwat lang, pahigpit. Yan, pahigpit yan. So sundan nyo lang po kung paano mag-adjust.
Mahigpit.
At ngayon, ikutin nyo ang gulong, pakiramdaman nyo kung maganit na ba ang ikot.
Okay. So pagkatapos dito, yung kabila naman. Yan yung kabila. Ito.
So pag-adjust ng pahigpit, pag ganyan lang.
Pag nahigpitan, pag ganyan.
Ganyan, sikwat papunta sa'yo. Sikwat lang ng sikwat.
Ganyan, pahigpit yan ha.
Pahigpit. Pahigpit pa.
Kailangan tiyagain ng pagpindot.
Sikwat pa ng pahigpit. Ganyan. Pahigpit.
Pahigpit.
Pahigpit ang sikwat. Pahigpit. At maramdaman nyo naman yung adjuster, medyo gaganit din yan pag humihigpit na.
Pahigpit. Ganyan ha. Pahigpit. Pero pag niluwagan ng adjustment, pabalik na lang, ganyan. Pabalik. Yan ang paluwag. Pahigpit, ganon. Pakabig. Papunta sa iyo ang paghigpit. Yan. So pagkatapos dito sa kanan na gulong, doon naman tayo sa kaliwa. Yan, sa likuran pa rin tayo ha. Sa kaliwa naman tayo pupunta. So dito tayo sa kaliwang gulong. Itong adjust natin, itong unang nasa harap, likuran kaliwa, itong nasa harap, una nating i-adjust. Ganyan, pasikwat lang.
Pasikip, ganyan. Okay. Pasikip. O, tapos pihitin yung gulong pakiramdaman. O, pag medyo mag, pag medyo mag, mabigat, okay na yan. Kapag luluwagan, pabalik lang pagpunta doon. Paluwag, ganyan. Pagpaluwag, ganon, sikwat, paluwag. Pagpahigpit, dito naman. Pakabig yung paghigpit. Okay. So, pagkatapos dito sa kaliwang gulong, itong sa harapan, yan naman ang sa likuran. Ito, likuran. Ito naman ang i-adjust sa bandang likod. Pag niluwagan, patulak ang adjust pa ganyan. Yan, paluwag ha. Paluwag. Yan, paluwag. Pag hinigpitan, papunta sa'yo ang adjust. Yan, pahatak. Ganyan, pahigpit yan. Pahigpit. Okay, pahigpit. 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 Tapos, tignan yung gulong kung ikot pa rin. O, pakiramdaman nyo kung kulang pa sa higpit, dagdagan nyo pa. Yan, dagdag pa. Hanggang sa makuha yung tamang ikot ng gulong. Ayan, okay na yan.
So hindi na yun lulubog ang brake pedal pag kayo nag-apply ng preno.
So, na-adjust na po ang preno sa likuran, sa kanan at sa kaliwa nitong Canter Mitsubishi.